Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. At ngayon sa pagdiriwang natin ng dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon ay ipinaalaala sa atin ni San Mateo kung papaanong sa tagpo ng mga pantas at ni Haring Herodes ay ninais ng hari na makita rin di umano ang sanggol. Kaya nandyan yung tinatawag na kasabikan. Pero yung kasabikan na yon ay may halong iba. Bakit? Sapagkat alam natin na nandun yung tinatawag na expectation o pagnanais ng Haring Herodes na siya lamang ang tanghaling hari, no? At alam natin na si Jesus ay naparito upang maghari sa sanlibutan. Ngunit kay Haring Herodes, iba ang dating na nagkaroon tuloy siya ng karibal, no? Katunggali, no? Nate-threaten siya, no? At sa kabila nun, ang mga pantas ay naglakbay papunta kung nasaan ang sanggol. Napakagandang isipin na sila'y labis na natuwa, no? Nang makita nila ang sanggol, no? Kapag nakikita natin si Jesus, sana ganun din, no? Tayo natutuwa. Sapagkat si Jesus ay hindi isang threat sa atin. Si Jesus ay isang tagapagligtas natin, no? Na sana kapag ating hinanap si Jesus, tayo masabik, no? Kung papaano ang mga pantas ay nag-alay ng ginto, kamanyang at mira, tayo din ay mag-alay ng ating sarili. Napakagandang isipin na sa pagpapakita ng Panginoon, na rin din yung nais nating maipakita siya sa ating ugali. Na kahit hindi tayo perpekto, pero andyan naman ang Panginoon upang umalalay sa atin. Na sana sa ating araw-araw na pamumuhay, nandyan yung tinatawag nating kasabikan na hanapin si Jesus sa lahat ng pagkakataon, sa ating maghapon, sa mga tao na ating nakakasalamuha. Na sana, katulad ng mga pantas, lagi nating hinahanap si Jesus. No? Kung meron tayong kinasasabikan, kung meron tayong namimiss lagi, sana si Jesus yon. Sapagkat ito ang magbibigay sa atin ng perspektiba, panipat sa ating buhay, upang lagi tayo maging focused, hindi nawawala yung focus sa ating maghapon. Kung kaya sa diwa nitong pagpapakita ni Jesus, no, Epifania, no, ay makita sana natin siya sa lahat ng pagkakataon sa ating kapwang nakakasalamuha, lalo na sa mga dukha. Pagpalain tayo ng Diyos.